Magandang araw, mga bay. Pag-uusapan natin ngayon itong trending na trending ha.
Grabe guys! Makinig kayo! Ayokong mang-intriga. Sa totoo lang, pero meron akong video. Hindi ko kinaya guys. Mas malalim, mas katakot-takot na revelation ang isinend sa akin ngayong umaga. Yun na naman, bakit mo tinaon ngayong araw? Magpifiesta sa amin. Nabibisi. Guys, sa totoo lang, busy talaga ako ngayong araw na to. 3 araw akong mabibisi, pero dahil nga merong sinend si Yuna. Kasi 'di ba request nyo na 'di ba nung November 3, itong si Yuna nag-message sa akin sa Gmail. Pero hindi ko nga nakita dahil nasa spam. So buti na lang guys, nung hinahanap ko yung tracking ng silver play button ko, sinabi sa akin ni Takeru na tingnan mo yung spam message mo kasi minsan doon nakikita. And then yung nakita ko, 11 documents. Hindi ko pa nga natatapos ang 11 na documents guys. Kasi di ba kino-content ko na sa inyo. Nanonood pala si Yuna. <laughs> Tapos, alam niyo kung anong ginawa ko? Nag-message pa ako. Sabi ko, maliban pa dyan, meron pa ba? Ano pa ba yung sakit ni Maharlika? Ano pa ba yung kinalaman mo sa buhay niya? Taga saan ka? Magpakilala ka? Gusto kitang makita. Ang dami kong minessage dito kay Yuna. Tapos guys, after 2 weeks, 2 weeks na pag-message ko sa kanya, ito yung hindi ko inaasahan. Video po ang isinend! Hindi to guys blurred ha. Walang blurred dito. Kitang-kita ang pokelya. <laughs> Hindi ko kinaya guys. Kitang-kita ang bobelya at pokelya <laughs> ni Maharlika kasama guys ang kanyang baby na isang vlogger guys. Kilalang kilala nyo to. Isang DDS. Yan ang clue natin ngayon. Diyos ko po. <laughs> Ayoko mang-intriga, pero meron akong video. Meron akong picture actually na ipapakita sa inyo ngayon. Pero hanggang picture lang muna tayo kasi gusto kong isend to. Actually, mali itong gagawin ko eh. Pero gusto nyo bang makita? Bawal i-play dito sa YouTube ang mga ganong klaseng video. Pero gusto kong malaman, gusto nyo bang makita? Takero, MTM Trio, galaw-galaw, gusto nyo bang makita? Mark, gusto mo bang makita?
Mike Cervera! Gusto mo bang makita? <laughs> Bahala kayo. Sige, PM nyo na lang ako kung gusto nyo makita. Tapos send nyo na din sa mga supporters ninyo. Guys, galing sa akin. Kung kakasuhan man ako, go ahead. <laughs> Hindi ko aatrasan kung sasabihin yung fake news ako, then go ahead. <laughs> Alam ko makakasuhan ako sa ginagawa kong to, guys, kasi mali ang magpakalap ng scandal video. Pero sige, hindi ko muna ngayon ipapakita sa inyo. Pero picture ipapakita ko kasi hindi pwede mag-play dito sa YouTube ng mga ganong klaseng video. Pero sa mga gustong humingi ng copy, hindi to, guys, yung ano, yung pulboronic video na lagi nilang sinasabi na ano, may pulboronic video si President Marcos, may scandal si First Lady. Di ba <laughs> sinabi niya ni Maharlika noon, may scandal daw itong si First Lady Liza Araneta Marcos. Ngayon, <laughs> wala naman siyang pinakitang video. Kasi kung meron siyang pinakitang video, kumalat na yan. Eh ngayon, nako, pag kumalat to, ako yung may kasalanan. Pero I trust this three person, Takeru, Mike Cervera, and Mark Ramos. Gusto nyong makita, PM nyo ako. Pero kung ayaw nyong makita, wag nyo sa aking hingiin. Kung sa tingin nyo ngayon pa lang nandidirik, guys, laban na laban. <laughs> Laban na laban ang pukelya ng lola. Totoo. Tingnan niya. <laughs> Kita niya yan. <laughs> Hindi pwedeng ipakita yung pukelya niya. Kinat ko, pero kitang-kita yung pukelya niya dyan. <laughs> Kaya so, nakikita niyo yan. <laughs> Ah! Diyos ko po. <laughs> Ang lala nito. Una, nilason ng kanyang asawa. Yan ang sabi according dito kay Yuna. Meron tayong dokumento actually nandito. Sabi ko na nga ba, kakailanganin ko to kapag kailangan ng reference. Nandito yung dokumento. Pangalawa, nilason niya, ang ginamit niyang panglason sa kanyang asawa, opioid at antifreeze. Diyos ko po. Tapos pangatlo, positive siya sa HIV at may gonorrhea sa Kipaylabu at sa bunganga. Kaya pala guys, meron akong napansin nung pinanood ko itong video. Medyo may parang puti. Hindi ko alam kung ano yan eh, power ng kalibugan. Yung kulay puti na yun or puti na parang something na nagnanana. Grabe naman tong isang vlogger na to. Kitang-kita, hindi naman naka-lights off. Di ba, kitang-kita naman, hindi naka-lights off. Abay, bakit?
Bakit mo ipinasok ang sandata sa isang pukelya na nagnanana? <laughs> Pasensya na guys, rektahan lang tayo. Sa mga matagal nang nakakakilala sa akin, alam nyo kung ano yung ugali ko. Wala akong sinasanto kapag yung tao hindi naman kasanto-santo. Di ba kapag yung tao hindi nagpaparespeto, hindi niya deserve ng respeto eh. So bakit ko rerespetuhin yung mga ganong klaseng tao? Di ba? Sa mga ano din guys, sa mga nakikinig sa akin ngayon, kilala nyo din to. For sure, itong lalaking vlogger na to, may tattoo. <laughs> May tattoo, guys. May tattoo. Oh, may tattoo. DDS vlogger, may tattoo. Lupit, grabe. Pwede ko bang iparinig yung ano, yung sound? Wait lang. Pwede bang iparinig?
哎呦我的妈！